Magandang umaga, Pilipinas! Narito ang latest mula dito sa PAGASA kaugnay kay Bagyong Crising. Base nga sa ating pinakahuling datos ay lumakas pa ito at naging isang tropical storm na taglay po ang lakas ng hangin umaabot sa sixty-five kilometers per hour near the center at gustiness na umaabot sa eighty kilometers per hour. Based din sa ating latest na bulletin, huling nakita ang sentro nito sa layong three hundred twenty-five kilometers silangan huyan ng Tuguegarao City, Cagayan. So yung sentro po niyan ay nasa dagat pa rin, pero as early as now, yung bahagi ng katawan nitong bagyo ay nakakaapekto na dito sa eastern section ng Northern Luzon. So as early as now, nagdudulot na po yan ng malawakang pag-ulan sa malaking bahagi ng Northern Luzon, eastern section ng Central Luzon at ng Southern Luzon. Bukod dyan, inaasahan nga natin yung mga pabugso ng hangin na dulot nga po ni Tropical Storm Crising. Maliban dito sa, ah, bagyo ay meron pa po tayong habagat o southwest monsoon na nakakaapekto naman sa natitirang bahagi pa ng bansa at nagdudulot nga din po ito ng malawakang pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating, ah, kalupaan. Samantala, ah, i-discuss naman natin or pag-usapan natin yung latest po nating pinalabas na track ditong si Bagyong Crising. So, ini-expect pa rin natin, o posible pa rin ang landfall scenario over mainland Cagayan o kaya naman sa Babuyan Islands this afternoon or evening. Pero, ah, huwag, kumbaga, although meron tayong projection kung saan ay pwedeng tumama itong sentro ng bagyo, ito pong line na ito, alalahanin po natin, meron pa rin po tayong probability cone kung saan ang ibig sabihin niyan, as long as nasa probability cone po ang inyong lugar o probinsya o municipality, pwede pa rin pong dumaan dyan ang sentro ng bagyo.
Sa pinakahuling ulat ng Philippine Coast Guard, umabot na sa dalawampu't siyam na pantalan sa bansa ang apektado ng Bagyong Crising at Habagat. Nasa six hundred forty-nine na pasahero na ang stranded ngayon sa iba't ibang pantalan. At two hundred forty-eight rolling cargoes, fifty-two sasak o nasasakyang pangdagat, habang nasa twenty-four vessel at twelve motor bangkas naman ang naghanap ng pansamantalang mahihimpilan para makaiwas sa sakuna.
Umabot sa mahigit isang daang pamilya ang inilikas sa iba't ibang bahagi ng Puerto Princesa at lalawigan ng Palawan. Kabilang sa mga pamilyang inilikas ay mula sa mga barangay ng Salvacion, Bacungan, Lucbuan, Siksikan, Cabayugan, San Jose, Mauyon at Santa Lourdes. Inilikas din ang ilang pamilya mula sa barangay Tagumpay sa bayan ng Roxas dahil sa pagbaha sa kanilang lugar. Stranded naman ang mga sasakyan sa National Highway ng Sitio Buayan, Barangay New Cuyo, Roxas, Palawan dahil sa pagtaas ng tubig na umapaw sa kalsada.
Kasalukuyang nagsasagawa ngayon ng assessment ang pamahalaang lungsod ng Puerto Princesa kasama pa ang ibang ahensya ng pamahalaan para malaman ang estado ng mga pamilyang apektado.
Sa larawang ibinahagi ng Public Information Office ng Occidental Mindoro, umapaw na ang tubig baha sa National Road sa ng Calintaan. May naiulat na rin ng pagguho ng lupa sa Sitio Marilao, Calintaan. Sa video naman nakuha ng isang netizen, makikita ang pag-rescue ng isang motorsiklo sakay ng rescue boat patawid ng ilog sa Soperi, Barangay Poypoy, Calintaan. Patuloy ang ginagawang monitoring ng Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa posibleng maging epekto pa ng sama ng panahon.
Kaya noong umaga nabuwal ang isang solar lamp post bunsod ng landslide o pagguho ng lupa sa sitio Taguntong, Barangay Taysan sa Legazpi City sa Albay. Makikita sa larawang kuha ni Ma'am Jopay Molina Ribano, humambalang sa kalsada ang putik, mga bato, mga poste at puno sa kalsada. Kalahating bahagi ng kalsada ang nad- ang nadadaanan pa naman ng mga motorista. Nagsagawa naman agad ng clearing operations ang D P W H sa lugar kaya agad na naialis ang mga debris ng, uh, ng landslide. Samantala, bukod sa pagdagasa ng tubig baha sa ilang lugar sa Bicol Region, partikular dito, dito sa isla ng Masbate, may natala rin na landslide sa Barangay Tinago sa bayan pa rin ng Aroroy. Batay sa ginawang pag-iikot ng mga kawani ng Aroroy Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, may insidente ng pagguho ng lupa sa Barangay Tinago. Agad naman nagsagawa ng clearing operations ang lokal na pamahalaan.
Sa patuloy na nararanasang pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa, tiniyak ng Office of Civil Defense na nakahanda sila sa anumang epektong dulot ng Bagyong Crising at Habagat gaya ng pagbaha, landslide at iba pa. Ayon kay O C D spokesperson Junie Castillo, naka-standby na ang response agencies. Kasama na rito ang mga personnel, mga equipment, pati na rin ang food packs na ipapamahagi sa mga apektadong pamilya. Tiniyak din ni Castillo na patuloy ang pagpag- ang pagpapaigting ng preparasyong kanilang ginagawa, lalo na at noong nakaraang taon ay anim na sunod-sunod na bagyo ang tumama sa bansa.
Ang House of Representatives Engineering at Physical Facilities Department ang nasa likod ng improvement ng mga pasilidad. Mayroon ding landscaping work sa helipad area at may improvement sa Andaya Hall, North at South lobbies ng main building ng House of Representatives. Kasabay din nito ay sinasagawa yung mga renovation sa mga room assignment naman ng mga neophyte o mga bago at returning lawmakers. Ilan din sa mga sumasailalim sa upgrade ng facilities ay ang audio system sa plenary hall. Pinalat, pinal, pinalitan na rin ang gallery seats ng mga bagong upuan.
Ni P C G spokesperson Captain Noemi Cayabyab na may ilang diver na ang nakararanas ng skin irritation.
We're now in our uh, one week of diving operations, and again, um, alert yung level status ng ating Taal Volcano, and with too much exposure doon sa ilalim ng Taal Lake, uh, again, ang Taal Lake is uh, fresh water, so may mga possibility na it can contain bacteria, mga other organisms that pose health risks to our divers.
Sa kabila nito ay tiniyak naman ng P C G na nababantayan ng kanilang medical team ang kalusugan ng mga technical diver. Bandang alas tres naman ng hapon kahapon nang magkaroon ng phreatomagmatic eruption ng Bulkang Taal. Nagsimula ito ng three oh one hanggang three thirteen ng hapon. Pero ayon sa P B O C, kapag mayroong phreatic o phreatomagmatic eruption ay tanging sa Taal Volcano Island lamang ang high-risk area. Benedict Sam.
Itinanggi ng kampo ni Pastor Apollo Quiboloy na may kinalaman sila sa mga natanggap na banta ng Pasig City Regional Trial Court. Ayon sa abogado nitong si Attorney Israelito Torreon, nilinaw nito na walang kakayahan ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C na bantaan ng mga husgado sa nasabing korte kung saan nakahain ang kasong Qualified Human Trafficking laban kay Quiboloy. Noong Hulyo labing-sais nang isiniwalat ng tagapagsalita ng Korte Suprema na si Attorney Camille Ting na nakatanggap ng death threats ang Pasig R T C. Dahil dito ay hinigpitan na ang seguridad sa bulwagan habang patuloy ang investigasyon ng mga otoridad. Nakauwi na sa Pilipinas ang walong Filipino seafarers ng M V Eternity C na lumubog matapos atakihin ng Houthi rebels sa Red Sea noong July seven to eight. Galing sila sa Jeddah, Saudi Arabia bago dumating sa N A I A Terminal one Miyerkules ng gabi sakay ng Saudi Airlines. Sinalubong sila ng Department of Migrant Workers o D M W, O W A at iba pang concerned agencies. Bawat nakauwing tripulante ay tumanggap ng halagang one hundred fifty thousand pesos na ayuda, medical support at skills training. Iniimbestigahan ng manning agency dahil sa paglabag sa safety protocols. Samantala, patuloy ang paghahanap sa labing tatlong nawawala na posibleng hawak ng mga rebelde. Ayon sa D F A, aktibo ang diplomatic efforts para matiyak ang kaligtasan ng mga natitirang crew. Itinalaga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior si Attorney Francis Saturnino Juan bilang bagong chairperson ng Energy Regulatory Commission o E R C. Epektibo sa Agosto eight, kapalit ni Monalisa Dimalanta ayon sa press briefing sa Malacañang kaninang umaga. Si Juan ay veteranong energy lawyer at kasalukuyang pangulo ng Independent Electricity Market Operator. Kasabay nito, dalawang bagong commissioners ang hinirang, sina Attorney Amante Liberato, isang C P A, at Deputy Executive Secretary sa Palasyo, at si Attorney Paris Real, isang litigator. Dagdag ng Palasyo, inaasahang paiigtingin ng mga bagong opisyal ang transparency at pro-consumer policies ng E R C.